Good morning, good morning, good morning. Ayan, meron tayo ngayon papitas. Ano? May papitas tayo ngayon ng mga gulay. Sili. Itong ating pipino. Ayan, oh. Papitas tayo. Sili, pipino. Itong tawag doon. Upo. Ano, sili, pipino, upo, talong. Yan, wala pa tayong kamatis. Ang kamatis natin medyo maliliit pa. Yan, ngayong agang-aga, alas 5 na, andito na kami. Alas 5 dito sa atin, maliwanag na, oh. Talaga naman may ano, ang araw ay sumikat na. Ay, ito mong upo natin, oh. Yan, oh. Yan, ha? Yung pa, oh, nagbitin, oh. Ayan. May araw na. Ang alas 5:30. Ah, alas 6 pala, alas 6. Ay, may alas 6. Ang dami, ang lalaki ng aming hingkuan. Sili. Talagang pahinday na may okra, mamimitas tayo. Ayan o. One. Iba talaga pag maaga ka dito sa bukid. Ayan o, si Kamami o. Oh.
Hello, good morning.
Ito na, ayan o. O, ayan o.
Andito naman po tayo sa kabukiran.
Good morning, ano. Ayan o. Oh, huwag kalilimutan lagi ang good morning.
Lagi po tayo magpapasalamat sa Panginoon araw-araw.
Maaga pa tayo dito, mama.
Lahat ng mga blessing, lalong-lalo na po ang buhay, ang ating lakas ng katawan na pinagkaloob ng Panginoon ay lagi po natin pagpapasalamatan.
Ano? Ang upo. Ay, nagkalat ang upo, oh. Ayan, oh. Oh.
At napakalaking biyaya ng Panginoon na binigay sa atin niyang tayo'y malakas ang katawan, masigla at wala tayong karamdaman. Ngayon, magandang araw ng Lunes at maagang maaga po kami dito sa aming kabukiran. Mga kamamis, mga kagulay, tingnan naman po ninyo ang aming pong sili.
Kaya.
Talaga po namang namumulaklak sa dami, sa dami. Yan po, ay talaga namang mapapawaw po kayo.
Pang dynamite.
Ang kay Mami na small garden.
Special ito. Small farm but terrible.
Yes.
<laughs> Ah, small but terrible.
Ito po, yan.
No?
Nakakatuwa po mga kapamilya, mga kamamis dyan, mga kagulay.
Ay, oh. Oh.
Talaga po naman. Thank you Lord sa lahat ng blessing. Ito po kami ngayon at maaga kami.
Iba. Iba talaga pagka maaga ka dito sa farm dahil yung iyong ano, maligaya ka. Ayan, oh. Maligaya ang iyong puso. Ano? Pawisan na. Kalalakad dito, kapapasyal. Sipag talaga.
Ayun, oh. Yan si Kamami. Ayan. Punta tayo dito sa ating kuan.
Tatapos.
Sa ating okra. Tingnan natin ating. Yan ang mga bago kong patanim, oh. Kaso lang hindi pa nagagamasan. Dahil yung magagamas ko may trabaho pa. Ayan, oh. Ayan, oh, kamatis. Malapit na ulit tayo sa kamatis. Malapit na ulit tayo magbenta ng mga <laughs> 10-10 kilo. Ayan, oh, kamatis, oh. Oh, ay, ang bunga naman, oh. Wow, talaga namang mapapawaw ka, oh. Pagpasok mo pa lang, oh, sa kamatisan ko, oh. Yan, oh. Luwag na luwag. Yan ang mga magagandang style ng tanim ng kamatis, oh, di ba? Kita nyo? Yan, oh. Sus ko. Papawaw ka. Yan nga lang, siyempre, lahat talaga ay may puhunan bago ka kumita, no? Ang ganda ng kamatisan natin. Talagang napapawaw ka sa kamatis, oh. Yan, aking sili, oh. Maberde na uli yung bagong tanim. Gaganda na uli, oh. Sus, talaga naman ang bunga, oh. Ang bunga ng ating sili ay talaga kung bigyan ka ng bunga ng sili, walang kahumpay-humpay. Salamat sa Panginoon. Talaga, yan, oh. Dito lang tayo mga kaibigan. Alam niyo kung bakit. Kasi pagka ikaw ay, ayan, oh. Oh, ang ating okra. Talaga naman ang ating okra, oh. Ang haba, gaganda, oh. Kahapon niya, mangunguha uli ako ngayon ng okra. Yung isang araw, ang daming bulaklak niya. No, isang araw, ang daming bulaklak. Ngayon, bunga naman, no? Bumunga ang kapalit. Kaya tayo ngayon ay mangunguha ng okra. Ayan, oh. Sila mangunguha ng sili, ako mangunguha ng okra, maaga pa. Magkakape lang kami ni Mrs. Maaga kape. Yan. Sulo sa araw. Ang dami, ang ganda ng ako, ano? Tagal ang gagastusan mo. Eh, siyempre, hindi ka naman kikita kung wala kang puhunan. Ganun talaga ang buhay. Ano? Yan, nagdadating ang aking mga trabaho.
Oo, magtatrabaho dyan daw.
Ay, ando pala yun. Oh, kamatis natin. Ang mama, oh, makakapanguha tayo kamatis uli. Yan, oh. Sili. Siling Taiwan. Maaga pa si Ruby. Yan, si Ruby, oh. Maagang pumasok. Siyempre, hindi siya abutin ng init. Yan, oh. Ako mangunguha din ng siling, ano. Ito, siling... Ay, oh. Namatay na. Ruby.
Oo. Oh. Dami manguha ko nito. Oh.
Dami hinog na sili ah.
Ha?
Dami hong hinog.
Ang dami. Ha? Manghihina si isang puno bago ka makaalis ko nero.
Tama.
Ha?
Lalo na yung malalagong sili. Ah, ay talaga.
Ayan.
Aabutin ka ng
Oo. Ah, si Mase, ang tagal to si Mase ah. Sinabi ko na eh.
ito.
Si Mase, wala pa si Mase.
Tagal humugot.
Tagal humugot ah. Oh, ay, ito yung naman bunga ng ating siling Taiwan. Oh, ay. Oh. Tingnan mo pupula oh. Sa ilalim ha, sa ibabaw hindi nyo kita, pero sa ilalim. Sa ilalim talagang kuan, tik-tik. Siksik liglig oh, ang talong. Pagkadaming talong. Nawala ang dahon, ang lumabas ay bunga. <laughs> Ayan oh. Ating tawag dan. Ang ating ano, yung ang ating kalbasahan. Bunga yan, bunga oh, ang bunga sili. Hindi mo alam, hindi mo mapansin. Pagpasok natin sa loob, kasi dapat pagpapasok ka, mangunguha ka na. Ay, mahirap pasukin natin sa loob oh. Ang hirap oh. Tingnan mo ilalim oh. Ang ilalim ng sili oh, ang dami oh. Oh. Tingnan mo, bunga oh, sa ilalim yan. Oh, maribalang oh. Ah, talagang ilan pa lamang ay talagang kuwan. Ilan lang itong palagay na ito ng sili. Pero ang daming bunga, ang daming bubunga. Yun. Ang daming bubunga ng sili. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman ang sili. Yun, ito yung isang ano yun mo. Ay, ang talong oh. Ay. Oh. Oh, kala mo pangit tingnan pero walang dahon ano, pero ang bunga ang lumabas. Grabe ano. Rube ay, no.
Oh, kasi ang talong maganda. Ah, sige, sige.
Oh. Ay oh. Ano yan?
Ako, saging, mga nagtumbahan, nakako.
Ah, ay haya.
Ako ng mga baka.
Baka hindi ko kuhanin, mamaya natin kukuhanin kung ano. Ngayon kuhanin ng may-ari. Ang pipino natin dyan. Ako, sus ko po. Talaga naman, oo. Nakakatuwa. Oh. Ay, ang pipino natin, oh. Naglawit. <laughs> Nagandun. Ito tuyo.
Tama na yan. At wala na papang mangyayari.
Ito tuyo.
Ay, tanghali na.
Bell pepper yan.
Mamay tapos na.
Sige.
Ang Marimar.
Ang sili, oh. Ayan. <laughs> Sili, oh.
Siling Taiwan, pang dynamite. Yan oh. Ang lalaki oh. Pang dynamite yan. Sige ha. Ito, nandito ngayon tayo sa okrahan. Okra naman ating uplasan ng kuha. Yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Dos. Wah, dami okra ito. Dami okra. Damo okra. Nako, nagpatak pa yung isa. Isang okra. Dito tayo natin ilagay ito. Para hindi magalaw. Oh, my love. My darling. Talaga naman, grasya sa Diyos. Oh, paano hindi ka mawiwili sa kabukiran? Ay ito, kung bigyan ka ng bunga ng iyong okra, ay iyon ang mga halaman, lahat na halaman mo, mawiwili ka talaga. Time! Aring siling, aring unahin mo, aring kuwan ha? Aring lumang sili. Ha? Alin ang unahin? Ayan daw. Yung bago? Asa, sige. Sige. Oo. Oh. Oh. Grabe okra. Meron kahapon nanguha. 200 piraso. Oh. Ah. Ang buhay ay laging makulay. Sa okra ay laging makulay.
Huwag manalig, lagi sana tayo. Ang Diyos, ang pag-asa ng mundo. Alam niyo dito, yan o. Ito, pag may halaman, kinakailangan talagang iba yung pag-iintindi. Kahit saan naman, kahit anong klaseng negosyo mo, talagang iintindihin mo. Pag pinabayaan mo, pababayaan ka rin yan. Oo, ganun yan ng halaman. Ang pag-iintindi sa halaman. Kanya, oh, huwag niyo intindihin yung inyong isang kaunting halimbawa, nagtanim kayo ng isang ano, subukan mo, huwag mo lang ito, pagkatanim, hayaan mo na siya. Wala mangyayari yan. Wala mangyayari. Mamamatay at mamamatay. Yan o. Kaya, kinakailangan ito lagi iniintindi. Ayan, nangungo. Ito kasi okra, araw-araw ito dapat makunan para hindi tumanda ang bunga. Tatanda ang bunga, madaling tumanda ang puno. Ngayon, pag araw-araw mo kinukuhanan, hindi niya siya tumatanda. Lagi siyang bata. Daming bunga ng okra, oh. Talagang hitik na hitik ang okra. Dami. Okay. Yan uli.
Pinapalit ako umaga hapon, hindi lang.
Ito, ano yung dudurugin ko yan, sili na yan, yan ay dinudurog. Yan, kinukuha na rin, dinudurog.
Kukunin ang buto.
Kuha ng buto. Dudurugin yan. Ah, hindi ko kuha ng buto. Yung dudurugin
Ah, pang singat, oo.
yung powder, gagawin powder.
Powder. Ang dami palang bunga eh.
Oo. Ha?
Ang daming bunga.
Aba, ay kahit saan ka kumuha dyan, wala diyang may sira.
Ilang piraso lang panlaga. Lang.
Ayan, eh, wala sira yan. Oh. Kahit saan kumuha, yung kay maliliit yun, pa. Ito wala pa abunuhan ko nga uli.
Panaabunuhan yung ituloy na ano.
Oo, <laughs> okay, abunuhan. Nag-uli lang kuwan eh. Mahuna rin kuwan, mahuna ang Bisuli, mamimitas itong siling Taiwan na ito.
Magkano ang Taiwan ngayon?
Ay, mura lang.
Magkano?
850.
Ang isang bundle? Hindi lang, meron, ayos na.
Mura, mura lang ako.
Ayan, mura pa yun. Meron nga 40 lang, yung meron 20 lang.
Ay, hindi ah, itong Taiwan ito mahal. Pinakamura lang nito ay, pinakamura lang nito ay, yan, 70, 70, 80.
Hindi, nagmura yan noon. Nagtanim kami dyan eh. Meron 20 lang, wala pa. Kaya hindi naman din kami magtanim dyan.
70, 80. Ay, ang pila, yan ang namahal ng anabot ng 500 ang kilo niyan eh.
Oo, naabot nga na 1,000 yan dati.
Oo. Ha?
Naabot nga 1,000. Tapos na rin, kayo.
Hmm? Ito mo. Ay, ito mo talong. Walang dahon pero ang talong ang bunga oh.
Ayan, dahil bunga eh.
<laughs> Hmm. Ay, ito mo bula. Ay, oh, ito mo nasa ibabaw na yung ibabaw ang sili.
Hindi, ano naman yung Taiwan, pag yan talaga bunga yan, pa ibabaw.
Oo.
Hindi katulad ng mga pang kuno sa ilalim.
Talaga ko na eh, oh.
Meron pala Taiwan din eh.
Oo. Taiwan yan. Kami din eh. Ay, magtitingin ako din eh kung gusto rin talong din eh.
Salamat, pre.
Oo. Sa tres ha?
Oo, pre. Huwag na. Meron pa sa bahay, may bunga din naman isang puno ko do. Kaya,
Hmm. Ari upong ari yung mga sumibula ang din eh.
yung nga tayo, mandisibulya, sabi ko kay Tano na wag mo nung patayin at sayang yan, mabunga yan.
Hmm.
Ah, kunin mo na yung maupo din ah.
Ay kukunin ko yung siling ano?
Ay muna, yung muna upo, napitas mo na.
Bale, bale. Saan? Ha?
Parang sa dulo doon ka mahal doon.
Doon sa kaduluhan doon? Wala dyan sa iya?
Ha?
Wala dyan?
Dahil din
Hmm. Oh. Malagotok pala naman. Hindi, makunat. Oh. Ama, isulo sa araw yan. Dami oh.
Yung gusto nila yung kartong hinog na, mama. Ano? Hindi yung kinuha ng berde pa. Ito. Ah, tayo magtitira ito at gawa ng pista. Pista, mama. Ito ate siling ito. Dami hinog, oh. Ay, oh. Dami. Okay na. Damo, damo, oh. Oh. Ha. Dami sili. Oh. Nakakatuwa naman. Eh, ito yung mahirap ng alagaan. Pero pag bumunga naman eh, nakachimpo ka. Gaya ito, nakachimpo. Eh, ilang puno ito. Oh, ang ganda, oh. Oh, maganda, oh. Ang ganda. Ingat lang pagkukuha dahil masisira ang ating sili. Ang ating puno ng sili, mga bulaklak, sayang. Sayang kasi mga bulaklak. Magugulang na ang sili. Oh, dami oh, isang puno eh. <laughs> Halos ay, oh, isang puno. Oh. Halos isang puno. Tama na mama. Okay, ha? Next episode ulit tayo.
Na natin upo. Iwan natin at saka yung ano, pipino.
Oh, yan ang ating talong ha. Nakuha, ano pa ang upo na sa sako. Ano pa oh. Yan oh, ang ating kuwan oh. Oh, sili Taiwan. Oh, siling berde, yung pansigang oh. Yan pa ang ating upo nasa sako, yan oh. Yan oh. Okay. Ilan lang ba? Ilan ang good? Ah, may 1,000 per libo?
May mga 1,000 naman.
Basta may libo.
Ah, basta may libo. Puta, kala ko. Oh!
Sigurado ka basta may libo.
Putang na, mapapalaban yata ako ah, kay Wang Yu ah.
May Koreano nang akala ko eh.
Ha? Putang nila, kala ko yung si Wang Yu.
Spanish na si
Di.
Makala tayo guys ba?
Ay, ako yung nakahanda na agad.
Tito Carding ay
Baka, ay, oh, oh, oh. Ha? <laughs> Siya.
Yeah. Maalam pa ga? Kaya pa?
Magaling na nakakawusyo ang aming sayo nachi lang amin.
Oh, siya!
Mahirap na eh.
Makawusyo na sige kuya.
Putang na, kala ko ako yung nabigla eh. Kaya nakita ko agad si Wang Yu. Ikaw eh, mapapalaban yata.
Kila magaling at naitsurahan nyo pa.
<laughs> Masaya to. Yan ang gusto ko kay Benson.
Magaling at naitsurahan pa eh sa tagal ng hindi
Tagal nang yun. Ano?
na maitsurahan.
Yan ang gusto ko sa iyo. Talagang, eh.
Ay, tuloy. Ay, pawis.
Ko na ito ay kukan
Tama na yan, dyan sa isang sako naman.
Oo, doon nga. Yeah, Papa, Scorpio.
Buh.
Anong init talaga ah.
Pira naman. Pira naman ko. Kahit kakaunti, may pira pa rin.
Ay, pira ito.
Ha?
Bahaw.
Pira.
Aba.
Kakaunti.
Kahit kakaunti, may pira pa rin.
Mahal. Huwag lang mura.
Oo nga. Tatalo tayo, talo.
50.
Iba-iba pa rin pag may garning sarili.
Oo naman. Kahit pa paano eh, tayo eh.
Si boss. Ah, assistant.
Yan ang boss namin yan.
Yan ang boss ninyo ngayon.
Bagong boss namin yan.
Kaysa sa kaibusin nyo.
Para medyo mahigpit eh.
Ha? Medyo?
Para medyo mahigpit.
Ay, ganyan talaga pagbagong promote. <laughs> Hey!
Ano, boss? Tapos na.
Hintay ako doon. Kala ko ito kay Timong Magauna.
Patay. Ay, nasa lisihan ka.
Tagal namin kayo naantay dahil wala susi ng gate.
Ha?
Tagal din namin kayo nantay dahil wala susi ng gate. Pinahanap ko pa kay Lolita.
Ano sabi ni JB daw unahin?
Unahin na ito.
Napano sana kami eh.
Lagot ka?
Tinatalupan pa lang.
Tagal naman din ni Lolita nag-aaral ng susi.
Pala naman si GB pala naman.
Nasa si Direk?
55 pa ha.
600, 250.
Kailan balik ng balik idet?
Bukas pa. Merkules.
Nukules.
600, 250.
60. Tatlong araw lang pala sila doon. Apat.
160 akin. 60. 110.
Ba?
Wala na.
Atin nyo nga.
110, saktuhin na yan. Kung 55, 110, 165.
Yan.
Oo nga. O yan, yan, yan. Ito mama, yan. Ito oh. Walang yan, yan. Pagtalete ng tano, ang ganda nito. Yan, yan. Oh. Lalagay natin. Bukas mangunguha ko. Ako mangunguha bukas. Abo, nakabukas tayo.
Hindi, pagka nato din habang ginagaya, tinataga, makuha tayo.
Hindi, bukas na yung ilaw. Bakit bukas?
Susi, bukas pa. Nag-stand siya namatay.
Matik yan pag stand eh.
Pero ilan ba ka?
4.
Ilan ang bag?
5. Isa pa.
Ha?
600.
Oh.
250.
250 ang small.
O, bago 170.
Opo.
Libo din?
Libo din, Tiroy. Eh, mga pamulutan, oh, nagtatatakbo na, oh. Yung iba lang sa kalabas na. Magalabas na itong mga pamulutan. Oh, ay, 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 yan, yan. Oh.
Ano mo Bilangin nga rin kasi timbang
Diba?
Eh, pakapas mo na lang
lang ito.
Kupras na naman, ma'am.
Diyan, diyan, diyan lang sa puno ha.
Iba-iba nga yung pati din magkupras mataas-taas. Para sila sa akuan.
Choy. Diyan sa puno lang ha.
Tingin na, anak.
Diyan sa puno ng santol ha.
Ha, Len?
Are,
Ah.
Ano yan?
Ang hirap maghanap ng santol din eh.
pagpadikit, pag nagsilab.
Bakit ano yan?
Ba, sa akong sira.
<laughs> Wala pa nakita din.
Mabilis yan. Iba sa puno ng santol.
Puro na santol.
Ano iba pa sa
Doon sa amin, meron.
Daw sa baryo.
Bakit?
Sa puno daw ng santol, hindi na doon sa baryo.
Kaya ako sa puno ng santol. <laughs> Puno ng santol.
Sari-sari na yan.
Okay, kay Mito ha. Okay, Mito yan ha. Baka kayo maniwala sa akin ha. Sa akin vlog ha. Yan, oh, kay Mito yan. Sige.
Tama dyan si Nanay.
<laughs> Woohoo!
Boss, bilang.
Okay.
Para tayo manager ngayon ha.
Sige, bye-bye.
Salamat ha.